Hi guys, good noon guys. So, magtour ko diri ah, guys. Okay, request ni sa akong anak. Ani, butanganan sa kuan, mo ni butanganan sa grocery ug unsay mga burloloy diha ibutang. Kadto mo to yung butangan mao ni siya dinhi kwarto. Oh, mo ni among kwarto. So diri ta. Pikas kwarto oh, niya po pikas kwarto diri ah oh. Diri na putas. Kuan. Ani, wa mo tas mama nagtan-aw. Oh. Sal ay na sala gas kananan. Oh, dinhi sa kusina wa nay suga. Mm. Yes. Oh, dami saging dako. Padung niya gawas ni oh. Ani dirty kitchen dinhi adapita. Padung sa gawas. So ito okay okay na ho oh. Oh, tapos oh, nigang dirty kitchen. Pagkahuman nga rita sa sala. Oh. Sala. Oh. Naag iring diha ah, oh. Mm. Na dinhi sa sala. Dinhi sa sod ni, dinhi sa sod. Sabay. Padung ta diri sa gawas. Oh. Oh, di daghang reserve na parcel. Reserve na na. Dahil daghang sinako wa pa ma. Kuan ni, wa kay ukay. Wa pa ni ma-display. Oh. Unya. Ni ang perfume diri sa kilid. Napalitan na ng perfume nanay mi palit ana. Unya diri naman di agaw. Okay, okay. Okay, okay yan. Oh. Kuan ako di magtambay kay bugnaw na sila. Diha ah. Nya pag-abot diri di ay lingkuranan sa gawas. Magtambay. Oo, init pag panahon. Kay duyan. So duyan duyan. Mm, so diri sa likod. O ni daghang tanom diha o garden. Na daghang ma nay mais, wa pa lay bunga. O diri. Anik sa likod. Ah, ayan. Daghang kuan oh. Tanom. Daghang tanom oh. Talong. Magpadyag sa iro oh. Manig sa palibot diri ah, sa likod oh. Mo ni palibot dinhi nato. Ay daghang saging hasta kapila na na, na harvest diha oh, naa na po'y panibago na pod oh. Oh, mao ni siya. So, mao na palibot diha ah. Okay, thank you for watching. Request ni sa akong anak. Ituro ko daw.